Good day mga kapakpak. Okay, for today's video, pag-uusapan natin ang deworming. Okay, importanteng importante ang deworming sa ating mga ibon. Okay, para matanggap niya ng maganda yung mga bibigay natin mga supplement at ang mga nutrients ng patuka natin. Okay, paano ba yung tinatawag na deworming? Okay, ang deworming ay pagtatanggal ng mga bulate at mga parasites sa katawan ng ibon. Okay, bago natin i-deworm ang ating mga ibon is kailangan makita muna natin na good health siya. Okay, para ma-overcome niya yung stress dala ng ating pagdi-deworm. So, medyo sasama ang pakiramdam niya. Okay, bago tayo mag-deworm, halimbawa sa umaga nagpakain tayo, sa hapon hindi na tayo magpapakain. And magbibigay tayo sa gabi ng pang-deworm para mas matanggal ng maganda yung kanilang mga bulate. At kinabukasan, umaga, hindi natin sila papakainin ng katulad ng pangkaraniwang binibigay natin pagkain. Okay, konti lang yung ating ibibigay. Sa hapon na tayo magbibigay ng normal feed nila. Okay, normal na dami. Okay, after kumain, ang ginagawa natin kapag ka nag-deworm tayo, after na deworming natin, kinabukasan ng umaga, tayo naman ay nagpapaligo. Okay, para matanggal naman yung mga hanip. And ang kagandahan ng pagdi-deworm is yung nutrients na kailangan ng mga ibon at mga supplement na ibinibigay natin is makukuha niya ng 100%. Okay. At para maiwasan din yung problema na ng mga ibon natin sa digestion niya at problema sa kanyang katawan. Dapat ang ibon natin na panlaban, okay, at ang mga breeder is malinis. Ayan ang silbi ng pagdi-deworm. So, may mga pwede tayong mabiling mga pang-deworm sa mga ibon. Okay, punta lang kayo sa malapit na poultry supply at magtanong kayo and mag-search kung paano gamitin, tignan nyo kung paano yung direction. Okay, ito yung pasilip sa ating diskarte sa pag-deworm ng mga ibon at kung bakit nagde-deworm. Ayan, para ihanda yung ating mga panlaban at mga breeder. Ayan po yung unang-unang dapat nating gawin para malinis ang ibon. Okay, yun lang po. At salamat sa inyong panonood.
In limbo, nothing works in my head. I'm moving so slow, shadows lurk all around. In my sorrow, can't Focus, I'm distracted, and I don't know what to do. Each time I try to get past it, in the end I think.